Gituohan sa grupo nga Advocates for Healthy Adolescents kun AHA nga kung magtinabangay og mahatagan og igong pagtagad ang isyu sa teenage pregnancy, mahatagan og nindot nga kaugmaon ang mga kabatan-unan. Kini ang giluwatan ni Clyde Almadin nga founder sa maong grupo og gipaklaro nga pinaagi sa ilang kampanya nga Paliwanag, mahimong makunhuran ang pagbuntis sa linghod nga edad.
Po talaga ng programang ito, itong Paliwanag Campaign, ay ang pag-address doon sa teenage pregnancy sa pamamagitan ng pagbibigay information sa ating mga adolescents, sa ating mga young people. At the same time, ang promoting the barangay health centers kasi po si barangay health centers ay nagbibigay ng mga serbisyong pangmedikal para po sa ating mga kabataan.
Sa paglusad sa maong kampanya, nang hinaot ang hisgutan nga dili mahadlok ang mga batan-on nga moadto sa mga health center aron nga mo-avail sa mga serbisyong medikal.
Right now po, the Paliwanag Campaign will be the pilot run sa Barangay Kalumpang. So, yung reach po natin ay nasa mga schools, doon po sa mga other areas ng Barangay Kalumpang. So, sila po muna yung ating pilot testing for this campaign.
Sa paglusad sa maong programa, gihingusgan ni Sheridan Elizalde sa Save the Children nga isip usa sa independent organization nga nagatrabaho alang sa mga batan-on ug mga bata. Suportado nila ang maong programa ug gikalipay nga nahimo silang kabahin sa mga positibong kabag-uhan nga ginahimo sa grupo sa mga batan-on nga sama sa AHA.
Ang Save the Children ay patuloy po na sumusuporta po sa ating mga kabataan para lalong-lalo na po yung pag-prevent ng mga teenage pregnancy sa ngayon kasi isa siya sa mga problema po ng ating lipunan.
Samtang sa bahin sa magtutudlo, ilabi na sa General Santos City National High School, gipamahayag sa guidance designate niini nga suportado usab nila ang maong programa hinungdan nga andam na sila alang sa maong aktibidad.
Kung maaari po sana, bigyan ho natin ng prioridad ang ating edukasyon kasi po ito yung magdadala sa atin sa magandang kinabukasan.
Dugang pa sa nahisgutan sa pagpahimangno sa mga batan-on nga kinahanglan magmabinantayon og ugaling makigrelasyon, gikinahanglan na sayod na kini sa mga limitasyon. InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Danny Kasi sa Brigada News GenSan, Brigada News.